Good morning guys! Nandito na naman tayo sa channel ko. Ito guys, oh. Ang gawin natin ngayon ay gizzard ng manok. Kung paano ito tatanggalin at linisin yung nakadikit na mantika. Ayan. Ganito siya, oh. Ayan. Ayan siya. Meron siyang nakadikit na mga taba-taba. Ayan. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ito siya. Ayan. Ito ay binili ko sa ano, sa hypermarket or sa Save More. Marami pa doon. Ito guys, oh. Ayan. Marami kasing nakadikit ng mantika ng manok. Ayan, kung hindi mo tatanggalin yan, yun ay kakainin natin, magiging mantika. Ayan.
Ay, kailangan ko maghugas ng kamay.
Ayan siya. Ito. Marami, oh. Ayan. Ganito ang paglinis para hindi mapasama sa pagkain natin. Ayan. Ganyan.
Oops.
Ayan siya. Ayan, ganyan. Maraming nakadikit na mantika. Ganyan lang. Ayan. Yung mga ibang binili ko noon, uh, one month ago, marami siyang yelo. Hindi natanggal yung mga ibang nakadikit. Ayan siya. Masarap ito sa adobo. Ayan. Ayan. Kadalasan ito ang binibili ko kasi sabi nila maganda daw ito sa mga kulang sa dugo. Ayan. At saka yung mga bagong panganak, pwede daw itong kainin o ibigay sa mga bagong sakit, galing sa sakit. Ayan. Ito guys, ganyan lang oh. Ayan na. Ayan. Ayan siya. Tinatanggal ko talaga ng kamay ko kasi hindi pwede sa kutsilyo kasi madudurog. Ayan, ang dami oh. Ang dami nakadikit. Ito, ganyan siya oh. Ayan.
Ayan, marami siyang nakadikit. Oh. Ito, ganyan siya. Ayan ang paglinis at ito ay pwede mong lamasin ng asin at suka para matanggal yung lansa. Para ding manok na i-adobo sa paglinis. Pero ito marami talagang trabaho to. Maubusan ka talaga ng oras. Kaya maraming tinatamad na bumibili ng ganito kasi maraming trabaho. Ayan oh. Pero ito yung pinaka the best ng part ng manok kasi ito daw ay maraming uh, iron, yung kulang sa dugo. Parang uh, iron supplement. Ganyan siya oh. Mm, ganyan talaga. Ayan. Ganyan oh. Paano linisin. Marami talagang dumidikit kahit ayan. At sabi nila na ready to cook. Pero hindi, hindi ako nagre-ready to cook na to. Linilinisan ko pa. Yung iba noon marami pang ano eh. Marami talagang uh, dumidikit na kakaiba, lalo na yung pula-pula. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Lalo ito oh. Tingnan nyo guys. Ayan. Sa dami ng nakadikit. Ayan. Ayan. Ayan oh. Ayan. Mm, marami talagang nakadikit. Mas magandang bumili sa mga supermarket kaysa sa palengke. Sa palengke ay bulok na. Nung subukan kong bumili ng ganito, bulok na talaga, hindi ko niluto. At may amoy na. Ayan. Kaya mas maganda sa mga supermarket talaga. Either sa Robinson or sa S M Market or sa Hypermarket. Basta sa mga big groceries, mas maganda. Kasi sa mga ano, mga palengke, hindi natin alam eh. Naka-freezer ba, mabaho na yung binili ko. Ayan. <clears throat> Ito pa oh. Kakaiba siya. Ayan. Ayan siya. Ito pag uh, hindi mo pa ano, ready na iluto, pwede mo nang ilagay sa freezer agad-agad para hindi siya mangamoy. Ayan. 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 Ganyan siya talaga. Ayan siya. Ganyan.
Ayan. <clears throat> Ayan o, mas marami to. Marami nakadikit. Ayan o. Ang dami o. Ang dami nakadikit. Hmm? Ang dami. Sa daming nakadikit. Ayan. Hmm. Ayan na. Ayan.
Yung dahil mo ah. Ah. Tatay mo sa kalaro,
So, R J.
Di ba kan diya ah?
Apay.
Ya.
Ito siya.
Ah? Naglalag ka ba?
Ayan.
Naglalag ka?
Ayan. Ganyan.
Ako yung i-focus eh ito.
Aan.
I-off mo na di sana.
Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Gano, ganyan oh. Ayan. Ayan. Masarap ito lagyan ng ano, yung ginagawang uh, chicharon. Chicharon na ano ah, hindi chicharon na baboy. Yung chicharon na chicken, pwede mong ihalo ito. I-fry mo lang. Kalahati lang. Yan guys, ganyan ang paglinis. Ayan. Ayan. Ganyan siya talaga. Ayan. Ayan. Ganyan siya. Tapos ito, ayan pa oh. Ayan guys, oh. Ganito paglinis. Ganyan. Ganyan siya, oh. Ayan. Ayan. Ganyan, oh. Ganyan. Malapit ko nang matapos. Ito. Malapit ko nang matapos. Ayan. At, uh, ayan. Tingnan nyo guys, ang dami kong natanggal, oh. Ang dami kong natanggal sa isang two kilos yata yun. Yan. two kilos na gizzard ng manok. Ayan. Ayan, dami. Ngayon, ang gawin ko ngayon ay linisin ko siya ng suka at asin.
Ay,
Nakalaro lang ay.
Diba?
Ayan siya.
Dilaw.
Ito. Ngayon, lagyan ko siya ng asin.
Kinain niya raw yung ano,
Ito.
Meron ba siya mga kagat? Meron ba siyang kagat?
kinain niya daw yung isang paa niya kagabi.
Kailangan kong
Oo, oh, pinutol yung isang paa.
ayan.
Yung dalawa.
Ayan.
Whitey kaya ang kumagat?
Ay, hindi siya sila sa
Oo, oh, yung nanay.
Ayan siya. Ayan.
Kinain niya ang paa.
Kailangan damihan mo siya. Ayan.
Nakita mo? Nilabas niya.
Ayan.
Nilabas niya.
Ayan.
Dito. Pinutol na lang.
Ayan.
Nilabas niya kagabi. Ay, dad,
Kailangan mong linisan ng
Tapos nakita mo patay na.
parang ilabas kinakain niya.
ganito kasi kasi ano, ganyan.
Ito, ito, dalawa da.
Ayan.
Bakit? Inaatake ba nila?
Napig, napag-konsi ko.
Ganyan siya. Ayan.
Ah,
Ito guys, maglinis talaga. Ayan.
talagang kinain niya.
Pagkatapos mong pagkatapos mong tanggalin yan, ikutin mo talaga yung ganyan. Ayan, ganyan. Ayan.
Nakita mo may anak ng pusa?
Ganyan siya talaga. Ganyan.
Si Dada?
Ayan.
Wow. I think, I think one.
Ito siya.
Uh, we're looking at fifty.
Linisan ko siya ng, ng tubig para
Namamatay na.
malinis.
Ito nila, pinapatay nila. Siguro hindi na yung
Ayan. Marami pang nakalutang na.
Hindi dad, ano parang hindi na tatanggalin dito kasi sobrang lakas.
Ayan siya. Ganyan, oh, ang ganyan ng klase. Ayan.
Ah, oo.
Yung, ayan.
Pero baboy kumakain.
Pero marami pa, oh. Marami pang natira. Ayan, oh. Marami pang natira.
Dalawa kagabi dad.
Tinutusok nila.
Kinukulit niya yung mga
Ah, pumapasok sila sa loob.
Ayan. Marami talagang natitira.
yung
Ngayon,
donut nila, tapos
dahil kailangan pa nating linisan ng asin para mawala yung lansa.
Kaya sa mga
Ayan talaga.
gray, ano?
yung gray ata.
Oh, ang dami-dami pa, oh.
Dalawa yung gray.
Ngayon ang gawin ko, lagyan ko ng,
Brown, dalawang beses niya na nilabas.
ito ay white vinegar.
Black, kahapon nilabas niya, hinampas-hampas nila yun eh.
Ayan. Ganyan.
Ito, dad.
Oo.
Ayan.
Akala ng mami kung anong pinaglalaroan niya. Sabi ng mami, ay may daga silang huli. Kaya niya kinagat-kagat ng liig.
Baka yun Yung namatay dad.
Hindi, nandiyan pa yung black eh.
Ayan.
Nandiyan yung black, tinignan ko ngayon.
Ayan.
So, binalik ko yung baboy doon sa loob.
Namasin mo ng asin at suka para maging mabango.
Pero, nag-iiyak kasi parang baboy.
Ngayon, ito ay i-boil ko bago ko i-adobo.
Kasi yung binabagtas ko kinakagat niya liig.
Ayan na.
Kaya silang pumatay, pilit-pilit nila maglaro.
Ayan guys. Ayan. Talagang,
Yung dalawa. Oo.
ayan, nawala na yung, ayan, nawawala na.
Hindi, hindi, hindi sila pwede pagsamahin. Kasi gano'n ang baboy eh. Hindi mo pwedeng ang mga dogs na female, hinihiwalay sila.
Ayan.
Isasama mo lang sila kung magkakaibigan na.
Ayan. Ayan.
Otherwise, uh, mamamatay yung mga puppy, yung mga baby.
Ngayon, ganyan ang kulay niya, oh. Ito ang kulay niya, naging light brown.
Wow.
Ayan.
Well, natural pa yun.
Yan talaga ang light brown.
Ano, ano bang tawag doon? Natural selection.
Then, alnawan natin ulit.
May, may mga animals ang natural selection
Ganyan. Alnawan natin ulit.
na sila ang pumapatay para yung uh,
Ayan siya. Ayan.
Fresh pa yung pusa kagabi.
tinatawag na ano,
Fresh pa yung
fresh pa yung buwan.
bisita ko.
Sumuka ba yung huminga pa siya?
Hindi na dahil pero kapag ng kapapatay na. Kasi kinakain na ng dad.
Oh, mainit pa?
Tanggal na yung isa niyang paa sinabi.
Uh, dito na dito.
Ayan.
Hmm.
Mahirap dito. Ma-, mabagal kasi itong tubig ko kasi ganitong oras maraming gumagamit.
Grabe naman. Meron pala
Mabagal ang tubig. Kaunti lang.
Ginagawa mo na
Oo, ayan.
Ayan.
Ito na sila, oh. Tulog na tulog.
Ganyan siya. Oh, light brown na.
Parehong, parehong knockout.
Oh, malinis na. Ayan na.
Kain na muna kayo.
Wala na. Wala na yung nakadikit, oh.
Iniinom ko itong gamot ni Ethan, eh. Magmerienda kayo. Ayan, oh. May mga cookies at saka soup.
Ayan.
Iniinom ko itong gamot ni Ethan, eh.
Ngayon, ito na. Pakuluan ng tubig. Yung tubig na isahog sa tubig,
Gusto mo ipainit ko itong water? Gusto ka ng hot water? Ha?
lagyan ng paminta at ng bell pepper.
Sige na.
Yun talaga yung dahon ng laurel.
Babasahin ko itong mga gamot.
Lalagyan ko ng tatlong piraso para magiging mabango, mawawalan yung amoy.
Kasi tingnan ko kung anong pwedeng inumin ni Belinda. May lagnat si Belinda, oh. Hindi. Okay na, Giselle.
Ayan.
Ayan. Ngayon, pakuluan natin ng ten minutes.
Ito may cookies dito ko, Melissa, oh.
ten minutes.
May cookie o fruit.
Para, hindi para may stay yung
May, oh, mayroon pa dito egg. Uh, scrambled egg naman eh. Ito, kanin nyo. May, uh, uh, hintayin nyo yung niluluto ng mami. Yan, kanin sa kanin.
ito.
Sardinas mayroon.
Ayan. Ganyan. Yung pampabango ito ng pakuluan ko ito para mawala yung lansa.
Ito, kumakain ng sardinas. Pagkain ng pusa. May kanin. Hmm. Hmm. May kanin, pagkain ng pusa yung sardinas. Hmm, yung sabaw.
Saka ito, dahon ng laurel.
Yung tira nyo. Kinakain ng mami. Hindi na pinakain sa laundry room.
Ito guys, oh. Ayan.
Doon sila magharap. Doon nila ilagay.
Ngayon, isalang natin ng fifteen minutes or ten minutes. Ayan guys. Ah, after ten minutes, makikita natin yung pinakuluan kong gizzard. O, tapos na guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel para ma-notification kayo sa susunod kong channel.
Laki ng gatas.
Thank you guys.
Nandito.